Sa loob niya ng laman. Ito. Yan ang tinatawag na talaba. Yan. Pag tinuklap mo ito dito, pag ginano mo yan dyan.
Tuklapin mo daw.
Hindi, ay, susi ko baka ma maputol.
'Pag naputol wala ng uruwian.
Patay! <laughs> Wala na pati akong iba dito.
<laughs> 'Pag naputol wala ng uruwian.
Yan. Ito, oh, halimbawa yung tinuklap, yung iba tinuklap mo.
Hmm, sige tuklapin.
Yan. Yan.
Oh, nasaan ang laman?
Nandyan na. Ay, syempre tuyo na yung tinanggal ko. Ayan, oh, dyan yan, ma. Dyan yan. Nandyan ang laman niya sa loob niya yan.
Hmm, okey.
Siyempre tuyo na yung tinanggal ko. Tapos, yan, oh, yan, yan, mga ganyan. Tinutuktok yan ang...
Hmm, magtuktok muna tayo.
Wala naman tayong ano, kutsilyo nga, ito. Yan ang ano, yan ang kailangan nun. Diba? Yan, ah. Tuktukan kaya natin ng bato.
Hmm, tuktuki.
Uh. Ay, puti ka.
Ay, buray ka.
Ito na, ito na, ito na.
Eh, ano man 'yan? Bakit nag-ano?
Ano? Yan nga ang laman nun. Yan, oo. Mm.
Ay.
Ayan ang laman yan. Mm. Mm, ayan.
Ah, dapat hindi masisira 'pag tinuktok.
Mm-mm. Ayan ang laman, oo. Oh, sarap.
Oh, ay, oh.
Mm.
Ah, 'di ba kinakain 'yan?
Kinakain nga yan. O, kainin mo na.
Hmm, kainin na.
Mm.
<laughs> Fresh na fresh pa.
Oo nga, ganyan nga yun, oh.
<laughs> Oo nga, kinakain 'yan. Ay, akala ko kakainin mo na lang.
<laughs> Gagi.
<laughs>
Na, ito pa, oh, ito pa. Tuktukan natin. Ay! Ay! Nabusti. Hmm. Sabi ko sa'yo, ito yung kinakain. Kinukuha nila yan. Mm-hmm.
Hmm, ay ang dami niya nila, oh.
Oh.
Ang dami. Ano kaya kung magkuha tayo bukas maghapon tapos ibenta natin?
Mm, ito, oh, oh. Ni.
<laughs> Nagtiyatiyaga 'no. Katutuktok, magdala tayo ng kutsilyo.
Nga, ito, oh. Ang sarap nito, oh.
Hmm, ayan nga, oh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ganyan talaga siya. Mm-hmm. Mm, yan.
Patingin nga ako.
Ito pa, ito pa, ito pa. Meron pa isa.
Dapat 'di masira.
Oo, ganun nga yung goal.
Hmm, maputol ang ano mo, susi. Ay, akala ko susi.
Mm, ito ang sarap nito, oh. Mm.
Nay naman pala nagkakandahirap tayo ng pang-ulam, nandito pala mga pang-ulam.
Mm. Ayan, mm. Tikman daw natin.
Ba't naman sa titikman mo, eh, di hilaw pa man 'yan.
Hindi man to kinakain ng hilo. Ay, ng naluto. Hilaw talaga kinakain to.
Ha?
Mm. Mm.
Wait lang. Ba't di na ano sa akin?
Mm.
Ay, nag-ano na siya.
Hilaw talaga yung kinakain. Ito pa. Mm. Ito, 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 ito. Oh, ito, ito, ito. Dali, tingnan mo to. Ah, yan, oh. Sarap, oh.
Kinain mo?
Mm, kinain ko. Mm.
Mm.
Kainin mo daw ulit.
<laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. Oy, boy tapang! <laughs> Kaya mo to? Titikman ko lang. Mm, maalat.
Ano lasa?
Maalat siya.
Bukod sa maalat.
Maalat na.
Malansa?
Mm.
Yay. Parang ang lansa. Pag kinain.
Malansa nga siya, pero
Hugasan mo kasi dun, oh, sa dagat. Ayan, nag, ano na tayo, oh.
feeling ko susuka. Na ito, ang dami, oh. Uy!
Huwag kasing kainin. Masuka ka talaga niyan.
Mm. Pero wag kinaano din naman ito.
Eh, bukas, mabalik tayo dito at magtatalaba tayo.
Yan na lang ang kakainin natin.
Mm-mm.
<laughs>
Ibebenta natin doon sa palengke.
Ang ina niya.
Oo, ang susi. Ay, di talaga makakauwi.
Ay, nako.